At serbisyo ng O V P po. Ano pong tugon natin sa kanilang pasasalamat, ma'am?
Opo, humihingi kami ng pasensya dahil uh, nawala talaga yung, alam nyo, ang pinaka-in-demand talaga na project ng Office of the Vice President ay yung burial and medical assistance. And tinanggal talaga nila. Tinanggal ng House of Representatives yung line item na yon, kaya hindi talaga namin siya malagyan uh, ng budget. So humihingi kami ng pasensya doon. Pero tuloy-tuloy pa rin yung aming um, uh, uh, disaster, ano sabi tawag na to, ana niya? Disaster Operations Center, D O C, uh, Disaster Operations Center.
Center.
Tuloy-tuloy pa rin yung pagbabago campaign natin kung saan uh, we advocate education uh, sa mga kabataan and uh, we are targeting to plant uh, one million trees. So nag-re-strategize kami uh, sa Office of the Vice President. Sinabi ko sa kanila, since maliit na lang yung budget natin, paliitin natin yung project, tapos habulin natin, bilisan natin na maabot natin yung targets natin para next year, uh, makagawa tayo ng iba pang uh, project. So, ganun yung uh, strategy namin ngayon uh, with uh, truly no uh, budget at all. So, nagpapasalamat ako dahil uh, tuloy-tuloy pa rin yung um, suporta at pagtitiwala ng mga tao sa akin, sa aking mga kasamahan, sa opisina at sa buong tanggapan ng pangalawang Pangulo. Kung makikita nyo, meron kaming mga paglipat ng offices uh, dahil lumiit din yung budget uh, namin uh, para sa arkila sa rent. So meron kaming relaunching across uh, the country, relaunching ng mga offices namin kasi kailangan namin uh, lumipat sa mga maliliit na offices na mababa yung uh, renta.
Thank you. Thank you, ma'am.
Thank you.
Thank you.
Paupaw to si Mayor, ma'am.
Ha?
Nagpaupaw daw siya.
Yes, dili siya skinhead, number two lang. Number two.
Kailan siya magdahig?
Um, nagsulti siya na kuan daw, dili daw siya moapil sa line-up dito sa The Hague kay kinahanglan daw siya mag-atiman diri sa Davao City. And then I said na this is truly unfair because lahat tayo may trabaho. But he said, uh, well, mine mine is uh, my my concern is the priority uh, of my work here in Davao City. So, sabi niya, hindi daw siya sasali sa line-up doon.
Kinsa lang imong kauban?
So, pupunta lang daw siya kapag meron siyang free time. Pero hindi siya sasali doon sa sa bantay, pagbabantay.
Thank you.
V P, V
Thank you.
Mga na ta, guys.
P, kanang nganong dili ka mo uh, mangutana lang ko kay wa gyud ko laing chance.
Yes, ma'am.
Nganong dili nimo i- i-answer lang ang ilang pangutana sa confidential funds?
Ah, yes, ma'am.